Times late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around. Because
Welcome back to YouTube channel. The YouTube channel talaga. For today's video ay may visitor tayo. Good morning pala in Pinas. Good morning! So good yung aking morning kasi nga may bisita tayo. So antayin na lang natin kung on the way na siya later. Nakaready na po yung aking mga tanong sa kanya. So here we go.
What?
Nakaready na po yan para maya-maya lamang kapag siya ay joy on the way na. So mamaya, abangan nyo guys. Kasi unang meet namin and then unang bisita din namin siya dito sa bahay. So, nakaka-excited so much. Super. Yun nga, kasi 'di ba, sino ba mag-e-expect na may gagala sa inyo, 'di ba? Dahil lang sa YT. Thank you, YT. Marami kami naging friends, naging kakilala sa YT na yan. So, later guys, see you, see you, see you, see you, Ate Rachel. Hi guys, ligo na talaga ako. So, ngayon po, nag-text na siya sa akin na nakasakay na. So, mag-aantay na ako dun sa labas ngayon sa kanya. Dalhin ko yung mga anak ko, iiwan ko na lang dun sa aming kapitbahay. Kaya tara na. Kunin mo yung shoes mo na. Kunin mo yung shoes mo. Susunduin na natin ang ating bisita. Ayan, good luck sa ating bisita. Anak, tara na. Suotin mo na. Halika dito, Bibi Jen. Kaya magkita-kit sa labas. Bye. So, yun na nga. Ay, Ron, makaiwan ako ah. Nandito na siya, guys. This is it.
Ayun na, oh.
Charot.
Hinihintay mo.
Hi! Hi! Hello! <laughs> Tara! It's here! Thank you so much. Ayan, tara punta tayo sa bahay. <laughs> Ito yung bisita ko. Ayan, nandito na siya. Ate Rachel, ayan. Ang gamot talaga. <laughs> Ala! Te, squatter dyan ni siya, te. Maano na jud ka. Di ba sabi ko sa'yo?
Dito na, malapit na. <laughs> Pasensya na jud ha. Ayan. Nay, yung mga anak ko. Dara sa taas sa mong balay, oh. Muna siya. Muna tagya sa balay, te. Ayan, ang ganda ng aming. <laughs> Halite, Rachel, pasok ta sa balay. Ron, pasuyo na lang ako, Ron. Hala, traffic, traffic. Dadaan, pasensya na. Ang ganda mo naman today. My God, ang ganda natin.
Hala, grabe talaga.
<laughs> Hindi kasi sa cellphone. Hindi kasi.
Umalis ka dyan, ganda daan
<laughs> Ang haggard ko kaya, charot yan. Ang ganda, may artista tayo, di ba?
Ang ganda.
Di ba? <laughs> Naligo ka na niyan.
Hoy, umalis ka dyan!
Wala ko ah, kung anak ko din taon ron na kay Basin, ha?
Mas maganda po siya kaysa sa'yo.
Wala!
Hala! Binulgar mo agad!
Sige lang, good.
Ang ganyan!
Halika, te.
Sabi siya ng totoo, ikaw naman eh.
Halika, oo, tanggap ko naman. Charot. Halika, te, diri. Te, kabalo ka mo sa kaog hagdan, te.
Hala, grabe ka, oy, kabalo, manggod.
Hala, hala, dito siya, oh, nakakahiya. Ngayon, ayan, te, yung bahay namin. Halika, te.
Saan?
Opo, dahan-dahan lang. Kaya mo ba? Oh, ayan, nandito sa Ate Rachel. Oh my God.
Tanggalin ko face mask.
Ang ganda mo talaga.
Hoy, pag-ilam dira!
<laughs> Oo.
Hi, guys!
Ayan, ang ganda ng ate.
I'm here! <laughs>
Nagkasama na kami. So, ayun. Ang ganda niya, my God.
Lula, <laughs> grabe siya.
Oo. Ayan, upo ka na muna, te. Ayan. Ang bango mo naman, uy.
Ala!
Oh my God. Ikaw ba to, te?
Ala! <laughs>
Hindi ko. Hala, nakakaloka. Ito na nga siya, guys. Tawagan mo.
Guys, papunta talaga ako, guys. As in.
Eh. Maputi ka naman, ah. Sabi mo, hindi.
Hindi oh, hindi ako maputi. Brown lang yan. Hindi.
Ito mo yung kutis ko kumpara sa'yo. Ang ganda niya talaga. Akala ko sa cellphone lang. Pero sabi mo, hindi ka masyado maputi.
Hindi ah. <laughs>
Ang ganda niya. Oh my God.
So, ayan guys, magkasama na kami ni Joy. Ayan. Ito na kami!
Oo, yung anak ko. Nakakaloka. Ang bilis mo.
Oo, nakaano ako, grab.
Hala, my God.
So guys, ito na.
Ang ganda. <laughs>
<laughs> Kinakabahan ko yung kanina.
Bakit?
Ala, grabe. Sabi ko, ano? Kasi pag ano kasi, sabi ng tita ko na, ano, mag-iingat ka doon kasi ano, ganyan.
Oo nga, squatter.
Oo.
Pero yun nga, safe naman ikaw dito kasi kilalang kilala naman kami dito. Alam naman nila na may this.
Ayan, ito yung bahay nila.
Ay! Ito yung, diba?
<laughs>
Si, ano lang to, 1K.
Oo, talaga, 1K.
Uy, sabi ko sa'yo, diba? Squatter nga, nagantay kami ng relocation dito, te.
Para makauwi kayo.
Ngayong taon na to eh. Ano, kahit pa paano.
So, ayan. Ayan, I don't know what we do today. So, abangan na lang natin, guys. Hindi natin alam.
Yes.
<laughs> Ayan!
Yes, mamaya-maya konti. Tinawagan ko na yung asawa ko eh. Nakakaloka. Thank you so much talaga kay Ate Rachel. Kasi di ba, biruin mo, pumunta talaga siya dito sa amin. Oh my God, kita mo.
<laughs> Ala, kinilig siya. Kinilig siya, guys. Na pinuntahan ko siya dito.
Nakakaloka. Mamaya, tatawagan natin si Sir Loren kasi nako, excited din yun.
So, ayan.
Mamaya po.
Mamaya ulit, guys. Kung anong gagawin namin dito. Sige. Clap your hands.
Ayan na siya, guys.
Clap your hands.
Ang ganda niya.
Ha? Appear!
<laughs> Nangawat-kawat og video.
Appear!
Di ba? Ang ganda.
Appear!
Ang ganda.
<laughs> Ala!
<laughs> Ginagawa mo, Sir Loren. <laughs>
Nagsasabi mo dyan!
All in out, ang ganda niya. As in. Kutis mayaman sa Ate Rachel, guys.
Ala, grabe. <laughs> Hindi naman. Kutis, kutis mayaman talaga.
Yes. Hindi pangkaraniwang balat dito sa squatter.
Clap your hands, clap your hands, clap your hands.
<laughs> Tinan mo naman, oh.
Hi, guys!
<laughs> Naku, idugtong ko to doon eh, mamaya. Nami bisita, oh. Excited kina siya nga nami artista. Ngayon lang kami nagkabisita ng ganyan.
<laughs> Artista talaga, grabe.
Yes.
<laughs> Nag-clap-clap siya. Tingnan mo. Clap your hands. Clap your hands. Clap your... Clap. Clap your hands. Tingnan mo, nagets niya kaagad.
Mukis man po na siya, te, pero way tingog. Yang kiss, sus, nga nga, dapli.
Kiss.
Kiss ate, kiss.
Kiss. Kiss.
Kiss ate, ikaw, iharap sa imo.
Dali, kiss. Kiss.
Kiss ate, kiss.
Kiss.
Ulaw. Kiss ate. Kiss ate, naulaw. <laughs> Marunong na maulaw kong anak. Gwapa man gud kay sa Ate Rachel, no?
Ala, oy. <laughs>
Ay, nagpa-cute siya, oh.
Eh, ang cute.
<laughs>
Ang cute naman yan.
Nagpa-cute.
Ang cute niyan.
Ayun guys, di ba? Grabe, nakakaloka. Kala ko sa cellphone lang, oh, di ba? Maganda ka naman talaga personal.
Ang cute-cute ng baby na yan.
OMG, ganda niya, guys.
Ng baby na yan, ang cute. Kiss! Kiss, dali, kiss! Ayaw mag-kiss. Ayaw mag-kiss ng baby. Clap your hands lang siya.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, kiss, clap your hands. <laughs>
Clap your hands ka, ba't hindi mo kinis? Nahiya ka, ate!
Sabi ko, kiss.
Nagigino.
Eh, kinilig.
Nahiya siya.
Kinilig ang baby.
Di ba?
Guys, gagawa na ako ng baby, guys.
Malapit sa kanya kaagad.
<laughs>
Narinig.
Di pa ka mahalata og kuan sa bagay, dili mo kasi kakulay ang bata te. Kay dili mahalata ang anak nimo.
Anak ko to, guys. Instant.
<laughs>
<laughs> Instant baby ko to.
Instant. Parang hindi lang bagong gising, Sir Loren ah.
Fresh.
Parang hindi lang bagong gising.
Fresh siya, fresh. Tingnan mo na. Nag-wonder siya. Ay, yung camera mo, proceed clean up. Ano siya?
Di tuloy pa rin yan.
I wonder how. I wonder how. Yung sa LS ni Lauren. I wonder why. <laughs> In the sky.
O yung sounds niya.
<laughs>
<laughs> Hoy, ano na? Okay na kay mga una ta. Lakong bro, nasa bukid ba? Alam mo, oh, sin bagay namin tinidor. Nami bala dati.
Hoy, magkinamot lang ka, oy. Goods.
Amazing.
Yes.
Seryoso ka? Kabalo ka mo kamot?
Yes. Ulo, grabe siya, oo. Magkakamay ako.
Ala.
Masarap kumain pag nakakamay, di ba?
Okay. Guys, magkamay daw siya kakain. Tingnan natin kung marunong ba talaga yan magkamay itong ating bisita.
Magkamay tayo, guys. Uy, ako pa. Grabe.
<laughs> Ina, mag-asikaso lang ako ng pagkain.
Grabe.
Kakain kami. Tapos maya-maya kunti, magpalugdang lang. So, vlog namin yung mamaya abangan nyo, char. <laughs> Yan, yung bisita namin. Ang ganda-ganda niya, nagkakamay siya, diba? Hindi siya maarte.
Ala! Na ano yung suka?
Yung cellphone, bakit mo naman pinabayaan to? Yung ano, kuha dito pot holder.
Suka.
Kuha dito pot holder to. Sa uluhan. Ibigay mo po yun kasi maldito talaga yan eh.
Kain.
Ayan, charot. Ayan, oh guys. My God, nagkakamay yan siya, diba? I-zoom ko nga. <laughs> Ang cute niya.
Kain tayo, guys.
Ang cute niya magkamay. Ayan kami, oh, kumakain kami, guys. Diba? Pagkain namin. Kumakain din pala siya ng tuyo. Tsaka paksiw. Hindi siya maarte, Sir Loren. Diba? Bukod sa maganda at maputi.
Ano daw? Ano daw sabi mo dyan? Ay, kain tayo sili, guys. Ang sarap. Ang sarap yung manghang.
Kumakain siya sili?
Oo. Kumakain ako ng sili.
Si Silly Queen. Ay, si Silly Princess.
Talaga? Yung isa mong anak? Opo, marami, oh. Ang sarap niya kaya.
<laughs> Ang sarap. Lakas akong kumain. Kailan kaya yun? Malakas akong kumain. Kailan kaya yun? Kailan mo ako nakitang malakas kumain?
Di ba? So, kain muna kami, guys. Nakita nyo na yan, nagkakamay yan, oh. Kausap niya sa Sir Loren.
<laughs>
Kain, kain day. Maya po, abangan nyo po yung aming vlog din mamaya. So, yun na nga guys, I'm back. So, ngayon, umpisahan na natin yung ating question and answer with it chili chili. Oh, ayan na. Sige, bunot na, te. Tadan! Unang bunot, kain na siya.
Ala!
Kasi ako yung magbabasa, guys. And then, opo, with sili siya.
With sili ba? Hala, nahulog.
So, ang unang tanong niya, kain ka na muna dyan habang ninunguya mo siya. So, babasahin ko, tapos ilulunok niya na bago sagutin. And then, bago siya inom ng tubig. Diba? With sili yan siya. Sabay ganun. Maanghang talaga yan. Tsaka mainit pa yung kanton.
May sili yan guys ah.
Ayan, may sili. So, ang tanong, kung may darating na isang tao sa buhay mo na kaya kang pasayahin at ipaglaban, sasagutin mo ba ito? At ano ba ang mga katangian na hanap mo or gusto sa isang lalaki? So, mahaba talaga siya, no?
<laughs> Ano daw? <laughs> Nagloading yung utak ko.
Kung may darating na isang tao sa buhay mo na kaya kang pasayahin at ipaglaban, sasagutin mo ba ito? At ano ba ang mga katangian na hanap mo or gusto sa isang lalaki?
Pag may darating na ano, isang tao, ganyan.
Na ano, sa buhay mo na nagpapasayahin ka at ipaglaban ka.
Kaya ipaglaban?
Pasayahin, so yun, parang check quality, parang check.
Parang, oo naman, oo.
Ah, so, yun.
<laughs>
Oo daw. At ano yung katangian mo sa isang lalaki? Anong hanap mo na isang
Ano lang siya guys,
<laughs> loading.
<laughs> nahirapan ako.
<laughs> Loading siya.
<laughs> Nahirapan ako!
Loading siya, guys.
<laughs>
So, meron naman nasabi siya kanina. So, ano nga ba yun?
Ano, yung wala lang, ano, mabait, ganyan, tapos kaya kang patawanin, or kahit sa walang dahilan, wala, basta gano'n na siya. <laughs> Ay!
Ayan, so na sagutan niya na yung ano, hindi ka naman anghangan, so hindi ka iinom ng ano diyan, pangpadulas.
Yun na yan. Hindi maanghang.
Wow, matapang to guys. Kaya ayan. Next na tayo, next, the next, next question. Kasi lima lang naman to guys.
Kinabahan ako dito, mga ano nila dito.
Di, una pa lang yun, ano ka ba? So ito, maliit-liit, so hindi to masyadong mahaba.
Walang hiya. <laughs>
Kain na, kain. Kasi nga, di ba ano, with sili yan guys, with sili.
Uy!
Nakakaloka. Ang ganda ng ating katabi, ang ganda ng ating bisita. Ito. Ay, naku, English. Ito na nga bang sinasabi ko?
English talaga.
Opo, sige, kain with nguya-nguya. Na may sili. <laughs>
May sili yun ah. Nilagay ko yung sili dun ah.
Ayan. Are you in love or if someone telling you that he is in love with you, are you willing to know him or give a chance to show his love to you?
<laughs> Ang kasi dugo-dugo ilong ko. <laughs>
Parang magkahalin tulad lang siya kanina.
English yun?
Oo.
English ba yun?
Are you in love? Or if someone telling you that he is in love with you, are you willing to know him or give a chance to show his love to you?
Okay. For now, I'm not in love, but I have... Basta lang. <laughs> And then, ano, yes, I'm willing to give a chance. Char. So, ano niyo yan dyan? <laughs> Ayusin niyo na dyan. <laughs>
Hala, may pag-asa pala tayo, mga cholongges, mga ano. So, another na tayo, magne-next na tayo kasi kami ay excited talaga ako na yung bunot pa dito yung ano.
Kanino yung mabunot?
Hindi na.
Grabe sila, oh. Grabe talaga. Sige na, bunot.
Bunot.
Akala ko ako magbabasa. Kain na naman.
Kain.
Kain with sili. Grabe. Grabe si Joy. Nahirapan man tayo dito sa pagkalisod, oy.
Ayan. Ito medyo ano to siya. Medyo very, very ano. Hindi siya confused.
Ayan ah, may sili siya as in, may sili siya, guys.
May sili talaga siya. So, kinakain niya.
Hindi talaga ano, kinakain ko talaga yung sili, guys.
Legit sa Ate Rachel.
So, alam na, matapang this. <laughs>
<laughs> So, ayun. Babasahin ko. Paano kung magkita kayo ng ex-BF mo isang araw at luluhod sa'yo na makipagbalikan, ano ang gagawin mo?
Alam mo, pag magkita kami ng ex ko, ano, luluhod siya na makipagbalikan.
Yes. Ano ang gagawin mo?
Wala, kasi wala na ding feelings. Tsaka, ano na, iba na, toxic. So, wala na. Wala na, guys.
Toxic siya sa buhay niya.
Wala na akong ano, kahit anong luhod niya dyan, wala na talaga akong ano sa kanya. Hindi ko na talaga siya mabalikan kasi wala na. I'm good.
<laughs> I'm good without him.
Tara! Nakatatlo na siya, guys. Oh my goodness.
Nasagot ko lahat, guys. Sasagutin ko na rin lang din lahat.
Ayun, oo. So, next na.
Hala, oy!
Apat. May isa na tayo. Isa na lang dito. So, the next kain.
Next, kain.
<laughs>
Kain na naman.
Hindi siya makalusot. <laughs> Hindi siya makalusot.
<laughs> Kain, guys. Kain this.
Ayan.
Kasi ang kita nila sa vlog ko, always akong kumakain. Kaya siguro.
Hala, ito yung inaantay ko eh. Ayan. Nakahanda ka na ba mag-asawa o magkaroon ng sariling pamilya? Yan, maikli lang yan siya. Maikli lang yan siya.
Yes. Oo. Handa na din ako kasi ilang taon na din ako eh. So, ano, hinihintay ko na lang is yung right man talaga na yung ano, no? Yung alam mo yun, yung matatawag mo sa'yo na talaga or something na basta yung sa'yo na talaga. <laughs>
Yeah!
Hindi yung ano pa, yung may iba or something, oo.
Oo. Galing. So, yun ang hanap niya, yung pang forever na talaga. Hindi yung
Kasi kung papasok man ako sa isang relasyon, guys, dapat yung siya na, yung siya na yung ano, yung forever ko, oo.
hanggang pag-ugod-ugod.
Hindi yung ano lang, laro, parang laro-laro lang or something.
Kasi nga, dumaan siya sa
Dapat siya, oo, dapat last relation ko is siya na talaga yun. Yun na.
yun, galing, galing, galing. Galing, yun ang ano niya. So, yun, sana na may taong darating sa kanya na mabait at alagaan siya ng bongga.
<laughs>
Alam niyo na, yung mga ganong ano, di ba?
Eee!
Sarap sa pakiramdam.
Pero kanino yung mga question na yan? Kanino galing yan?
Sa team! Sa team, sa team.
<laughs> Sa team lahat yan?
Hindi! Sa mga ano yan, sa mga kakilala lang din ni Ate Rachel. You know, yung mga nandyan. Alam niyo yan, sabi ganon. So, last, last, last question.
<laughs>
Last question. Saka may dinagdag din ako. Meron din ako dito.
Oh, buisit!
So, alam mo na yun. <laughs> Walang ano-ano dyan. Meron, ay, baka nga ano. Basta meron akong dinagdag. So, last question. Ah! <laughs> Ito yun. Ilang taon ka unang nagkaroon ng boyfriend? At ilang taon ka nagka-experience ng kiss?
<laughs> Walang iya.
Ah! Ang cherry cherry mong mori tumaru.
14.
14!
Anong boyfriend ko? 14. Totoo. Totoo talaga. As in.
Ayun.
14, oo na. First kiss ko is siguro mga 18 na ako nun. O yun, first experience, ano?
Oo, at iba pa to eh. Oo. At iba pa.
First, first. At saka yung first ko talaga sa ano, sa lahat. <laughs>
Uy, isi-share niya guys. So, bongga, di ba? Para siyang si ano, si China Bharik nga ganon, nag-share siya.
<laughs> 24 na, guys!
Yeah!
<laughs>
24, sinabi niya dito, bongga, di ba? Ang galing,
Oh, yun yun. Pero yung first boyfriend ko talaga, 14 years old ako nun. High school ako nun, guys.
Parang puppy love pa yun, ate.
Oo, high school ako nun. Oo.
Kasi ako din high school, may puppy love, pero hindi ko masasabing boyfriend talaga na formal, no, di ba?
Oo. Parang ano niya, parang crush-crush lang, gano'n.
Naglalaro pa nga, tapos parang hindi pa yun matatawag na puppy love, kumbaga.
Tapos, laro-laro lang kami nun. Walang ano. Walang everything. Ganyan. Wala lang.
<laughs>
<laughs>
Natatawa ako. So, that's it. Wala na siyang question. No more na, nasagot niya na lahat. So, sana nagustuhan yung aming vlog.
Bye.
Yan. Siya pala si Lick29 Vlog. You know, kung bago ka pa sa aming channel, sana naman.
<laughs>
Tsaka kahit dito, maganda yan.
Click mo na, smash mo na yung ano, subscribe button, guys.
Yes, and then mag-comment kayo.
Share, like, and subscribe to our channel. I love you.
You know, ikat na to.